Matagal na akong curious sa ano eh. Itsura ng dahon ng banaba and itatry din nating i-ano, tawag doon, ilaga. Tikman natin. Ayan, ang dami nila oh. <laughs> Mm. Hi! <laughs> Kuha tayo ng dahon ng banaba. Doon, doon tayo, doon tayo. Nata! Sumama ka? <laughs> Ano si Astig? Astig, dali! Bilisan mo! Bilis! Naiwan ka na. Astig ka talaga. <laughs> Nakakatuwa maglakad si Astig. <laughs> Piling hari na naman sila doon. <laughs> Nagkakagulo. Choco, mahal ko. Hi! Kukuha tayo ng banaba. Hello! Tamis. Ang dami bunga kaya lang di pa hinog. Hindi pa hinog eh. Ito. Ayan.
Maganda yan. Sa isip-isip pa.
Sarap to.
Sabi ko nga eh, yung nung baby pa ako.
Mm, harap. Ang daming bunga.
Kalala mo na yung mushroom?
Nasaan yung mushroom?
Pinuto na namin ni ate tapos si Papa malapit na tapos yung dahon.
Galing naman. Look at that.
Ano ba ito?
Mm. Mm. Uy, cranberry to. Salamat. Mm. Sarap. <laughs>
Sa isang mundo. Yung ay doon.
Ba? Na-curious ako sa banaba eh. Saan kayo pupunta? Dito lang ako. Ito siya guys oh. Ito na yung banaba. Ayan yung puno ng banaba. Pakaraming dahon. Ilalaga daw yung dahon nito. Ah. Ito pala siya. Ang daming, bu- ang daming bunga. Ang daming dahon.
Eto na siya guys, so ito daw yung dahon ng banaba. Ayan o. Lalagain natin para matikman. Para raw siyang ano, ang sarap daw ng pag nilaga mo, lasang mineral water daw. Tignan natin. Kaya lang yung mga mahal ko nandudun pa eh. Hindi naman ako makaano dito kasi basa. Uwi na, uwi! Uwi na ako! Tara na! Ah! Tara na! Choco, tawagin mo na sila. Choco. Tawagin mo na sila. Ayun na sila. Ang bibilis tumakbo. Si Nita tsaka si Hunyo. Eh. Tara na sila. Ayun si Renata. Renata, hi! Gusto mo punta kami dyan? Ah, sige, pupunta kami dyan. Antay lang ha. Pupunta kami doon. Tara. Mamasyal muna tayo sa bundok. <laughs> Kasi nag-i-enjoy pa yung mga dogs eh. Ba't dyan kayo dadaan? Matarik dyan. Matarik dyan. Doon na lang sa may daanan. Grabe. Ang putik. Iwan ko na lang yung sinelas ko dito. Hirap eh. Oy, antayin nyo naman ako. Parang wala kayong kasama. Timmy, antayin mo ako. Wala akong kasama. Pabebe ako ngayon. Nag, parang nagyayaya si Renata doon sa ano eh. Doon sa bundok. Saan kayo? Dito, dito, dito. Dito yung daan, oh. Ay na si Renata, oh. Renata. Hop. Renata. Hi. Niyaya mo kami sa bundok, ha? Nakatanaw ka dun, ha? Sa taas, ha? Tara. Tara dun. Akyat na ako. <laughs> Tara, tara, tara. Ah, maganda yung view dun, eh. Wow, ang taas.
Ang taas. Ay, ang ganda ng view. Ganda pala ng view dito eh. Kaya pala nagyayaya si Renata eh. Oh. Parang gusto ko mag-camping dito. Oh. Tatanaw yung dagat. Oh. Sarap ng hangin. Oh, ang dumi ko na. Gwapo ng Geronimo ka. Mm. Mm. Ingit ka na naman. Mm. Mm. Bigat. Ano? Choco. Ano? Ang saya-saya nyo naman dyan. Ganda ng view dito. Gusto ko mag-picnic dito. Ganda ng view. Gusto ko mag-picnic. Ah, Pichu. Ah. O talaga, Choco. <laughs> Ah! Grabing kahipon nito si Choco. Nakaka-relax dito. Gusto ko. Ganda. Gusto ko maglagay ng tent dito. Para makapag ano dito. Camping ba? Tapos kasama mo sila Renata. Di ba Renata? Sarap ng ganun, di ba? Sarap mag-camping.
Ano? Let's go na? Hmm? Tara na, uwi na tayo. Uwi na kami. <laughs> Uuwi na kami. Hindi dyan yung daan na, dito tayo dadaan sa dati. Hindi naanan natin. Oy! Hindi dyan. Wala sila oh. Oy, balik na dito, balik. Dito na ako dadaan sa kabila. Kasama ko si Hunyo at Julio. Ah. Pababa. Dandahan. <laughs> Ay! Sakit sa paa. Yeah. Oy, saan kayo pupunta? Bahala kayo dyan. Nataantayin mo ko. Siyempre, hindi ako iiwan ni Hunyo. Dito lang si Hunyo sa tabi ko palagi eh. Hunyo. Hindi na. <laughs> Hmm. Babantayan ako ni Hunyo eh. Tara na dito, Hunyo. Madulas. Ah. Yeah. Katakot. O, saan na kayo pupunta niyan? <laughs> Dito na ako. Bye-bye na. Sige, takbo. Si Choco at Chinita. Tara na. Renato. Siguro sabi siguro na ano ba to, killjoy naman si Poor Dad. Nag-i-enjoy pa, ayaw na ayaw umuwi. <laughs> Sige, takbo si Renata. Nasa mood siya maglaro ngayon. Oh. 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 <laughs> Enjoy na enjoy sila, oh. Puti kasi dyan, oh, sa may, ano, sa may palayan. Diyan na sila. <laughs> Tara na. Putik. Can't let go. Hold it tight and don't let go. Don't let go.
<laughs> Ang tutulin tumakbo. Nata. <laughs> Grabe ang putik rin nata dito. Hirap na hirap ako maglakad. Oh, hindi ko maiangat yung ano ko, tsinelas ko kasi bumabaon sa putik. Buti pa kayo, hindi kayo nakatsinelas. Okay lang. <laughs> Konting tiis na lang. Ito na yung banaba. Kunin ko to para mailaga natin mamaya. Hold me tight and don't let go. Don't let go. Hi. Hi. <laughs> Gusto mo to? Ala, kinakain niya. Gusto pala ng kambing to. Bigay ko na lang sa iyo yung isa. Ayan, ibibigay ko sa iyo yung isa. Ayan, sa'yo na yan. Ala, ano pa ilalaga ko? Yung isa nang hihingi din. Dali. Ayan. O, ito na lang ilalaga ko. Kukunti na lang. Ayan. Hati-hati kami ng mga kambing. <laughs> Uwi na kami. Ay. Choco, halika. Yeah. Ay. Hindi na sumama si Astig tsaka si Bruno kasi malayo na yun eh. May limit yung ano nila pagsama nila. Pero pag matagal na sila dito, pag nasanay na, sasama na rin sila doon. Pero si si Apple, ini, iniwan ko muna kasi pinasyal ko na siya kanina eh. Eh, ang hirap mag-vlog kapag may hawak na tripod tsaka tali ng aso, di ba? <laughs> Eh, kukuha lang naman ako ng dahon. Ayan ako, sumalubong na si Bruno. Nakahanap ka ng katapat mo. Maharot din. Hold me tight and don't let go. Don't... Ay, ka na naman. <laughs> Tara dito. Don't let go. Na, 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 na. Ayun na si Astig.
Bahala nga kayo dyan. Harot kayo ng harot. Ito yung mga tamad sumama eh. Si Popoy, si Minion. Ah, bakit? Nanguha lang ako ng dahon, nagagalit ka na naman. Oh. Naninermon ka na naman. Hmm. Nanguha lang ako ng dahon eh. Eh, ikaw talaga. Ba't kasi hindi ka sumama? Dapat sumama ka. Para na-enjoy mo yung ano, nature. Ang ganda-ganda ng view. Tamad ka lang kasi maglakad eh. Bahala ka dyan. Hindi ka sumasama sa mga lakad namin. Apple! Apple! Ito pa yung isang tamad. Ito. Yan, tamad sumama yan. Tamad maglakad. Yan, tamad yan maglakad eh. Hmm.